Yan.
Ang sarap ng ulo ko.
Sarap na
Sarap. Aha.
Sarap!
Ano na, ano na?
Sarap!
Ano na?
Ah!
Magdabaklan.
Ano ba naman?
Okay.
Ay, paunahan!
Bilang kayo, piso isa lang. Paunahan makaubos na
Paunahan!
Bili na, bili na mga suki!
isang pack.
Oo.
Bigay na lang ako, judges.
Judges.
Diyan, dami! <laughs> Ang dami ni...
I have one reminder.
<laughs> Sabi nga ni Sir kanina, it's up to you.
Kaya nga eh.
It's up.
<laughs> No comment.
Pinipigilan ko na.
No comment na lang ako.
Uy, mamaya mapunta sa YouTube yan.
Sayang, may iba konti lang laman. May iba marami. Ayoko din yung ano, Dapat bilangan. Paling-paling yung ano.
Kaysa naman sa butong kalabasa.
Oo. Jor!
Eh, mas gusto ko yun.
Bro mo, exposure.
Alin, eto.
Mas malasa kaya to.
Saka yan. Santino.
Okay.
Tara.
O, sa sahig tayo.
Ano gagawin?
Contest, contest.
Ay, wala ba tayong ano?
Cat.
Sherbet ba
Ano?
Cat suplada.
Paper?
Regis, wasabi flavor.
<laughs>
Commercial! Two for you.
Ay. Paano ba bilang-bilangan ng maraming nabalatan o Doon, marami.
Oo. Oh, ito sa'yo.
Sid.
Ah, man! Okay.
Mura naman ang bigas nila.
Tsaka bumili.
F A.
Makabili nga dyan. Hello. Serious.
Parang ganyan T V namin.
Liit ng kwarto?
Oo, oh, liit.
Okay.
Bakit? Ganito ba kalaki kwarto mo?
Hindi. Maliit lang. <laughs>
<laughs> Nakakatawa nga. Kumakalait ka.
Eh, syempre. Ano ba yan?
Asan yung kay Maan?
Ay, sa kanya na.
Tara na. Huwag ka dyan!
Okay, ma. Huwag ka dyan. Madudumi na yung kama.
Dudumi!
Oh, hindi pa naman ako kakain eh.
Ay, go na eh.
Eh, go na nga eh.
Chill.